Yun, napakasarap talaga.
Mainit na mainit, mainit.
Napakasarap.
Napakasarap ng feeling.
Ang sarap na nodogoshi.
Kimochi, kimochi, kimochi.
Yun.
Yung kabayang may pakpak.
O, yun.
Ops!
Kabayo may pakpak.
Ops!
Nakita mo si Darna. Ayan si Darna.
Ayun.
Oo nga, oo nga.
Darna. Okay.
Mike eh.
Si Ibong Adarna.
Ayan ang pulutan namin.
Napakatagal talaga tumagay.
Oo, tama. Yung may birthday.
Yan, ako. Ala! May pa rin doon.
Ah? Gwapo ka pa rin.
Pare, pahinga akong beer.
Ito ba? Ito ba ang hanap mo?
Oo. Eh, ano ba yan?
Nodogoshi.
Ayan, nodogoshi.
Dito nagsimula.
Ano pa? Ano pa?
Dito nagsimula ang lahat.
Ano pa? Pagkatapos niyan.
Ang may pakpak, ang walang pakpak, ang lumalangoy sa dagat na may pakpak. Ewan ko kung ano.
Soka na? Soka.
Basta, nodogoshi.
So, nodogoshi na? Hoy, magsalita ka naman.
Oh, sino pala ko?
Oh, extra.
Basta sa akin. Ano ba? Lol!
Hindi, hindi pa yan luto.
Ang buhay yan. Oh, yan, oh.
May birthday boy. Paglutuin natin yung birthday boy.
Ay, okay na, putang ina.
Putang ina, pangit ang iPhone mo eh.
Oo nga eh.
Oh, kay Eric original eh. Ba't sa'yo local?
Oo.
Wala pang earphone. Ano ba yan? Yung pink tol, yung pink.
Ano ba yan?
Oh.
Sarap ng matugtog yun sa akin ah.
Ah, tumutugtog.
Wala bang earphone yan?
Ang sa'yo hindi.
Wala earphone?
Oh, hindi nagbe-bass.
Wala earphone?
Ano ba yan?
Oo nga, oo nga.
Earphone?
Oo nga, oo nga.
Walang buhay yan. Hindi ko i-record yan.